Good morning. Good morning, mga hunters. Lumipat tayo ng garahe. Ayan, dito tayo gumagarahe ngayon, oh, ang ginhawa. Hirap na doon sa garahe namin. Dito, pag ang tabi mo, eh, nagarahe. Parang hindi nga bumabaw eh. Parang hindi bumabaw ang tubig, ano? Parang hindi bumabaw. Noong nakaraan, ganyan din ang gumarahe ko eh. Ayan, dito tayo. Dito lang tayo sa spot na to. Medyo malalim dito. Ayan, sana makahuli tayo ngayon. Sabi, kalmado raw eh. Umiihip na hangin eh. Okay, okay. Good morning na lang. Ngayon lang ulit tayo nakapamaril. Makakapamaril kung may mababaril. Okay, ganda ng garahe natin. Ayan tayo, nakapwesto na. Kumukulot na agad ah. Ayan si Arman oh. Panay ang putok na. Daming isda. Sana puro tunay. Okay, start na mga hunters. Wala na masyadong intro. Kumukulot-kulot na oh. Ayun, huli oh. Burikwik.
Ayan, pagpirito. Maya pa yung mga
Sapul. Sentado tayo ngayon. Tunay ba? Tunay. Doon sa pwesto ko eh, puro glory eh. Hindi na sana lalayo eh. Nasa kabilang tabi, ayun. Layo oh. Tunay. Dalawa pa oh. Double pa. Parehong tunay. Talagang puro tunay rito. Pwede na. Oh, buena mano, double shot. At parehong tunay. Maganda rito, puro tunay. Bihira Gloria. Kahit mga ganito lang, ayos na. Kapal, oh.
Liit. Pero tunay. Pahuli muna ng mga pampaksiw. Mamaya wala namang malalaki eh. Wala tayong iuwi. Pampaksiw, oh. Pero tunay.
Tunay.
Doon sa amin, puro glory eh. Tunay. Mayat. Laki-laki na yun, ah. Ba? Nabot. Lakas, oh. Nangingitim eh. Diyan. Punta ka pa dyan eh. Mapit pa eh.
Bye! Bye, may naligaw na bye. Bye. May naligaw na bye. Mon! Wala. Nangingitim lang. Ang haba. Ah. Laki. Kape naman tayo. Ngingitim-ngitim. Muntik pa makalusot eh. Nawala yung ilaw ng red dot ko eh. Okay. Bilis naman ito, nandito na agad. Good size. Dalawa yata. Dalawa pa oh. <clears throat> Double na naman oh. Bye. Double. Isa lang ang tinitira ko eh. Do-double pa. Ah, parehong tunay. Okay. Ah, ayos. Nandun nga sila sa sulok nag-iipon eh. Yan sila nag-iipon-ipon, dami. Kaya lang pagka pinesto mo yan, mawawala yan. Abot pala yun. Gloria naman yata eh. Uy, tunay. <clears throat> Uso lang. Parang nabingwit.
Sana tumagos. Ang laki nito. Video ba? Bay, ang laki nito, bay. Oo. Sana tagos. Sana tumagos. Ganun. May nadamay pa. May nadamay pang maliit. Ganda ng tama, oh. Ganda ng tama ba? May tama pang ano. Tumagos na may gloria pa. Uy. Laki. Oh. Ay. Buti inabot. Hinabulan ko na lang eh. Ano yun? Oo. Taba oh. Hunters, ang laki. Ah. Taba. Ito yung mataba eh. Nakaraan yan. Papayat eh. Okay. May ano pa oh. May double pang Gloria. Ayos. Yan pa oh. Dalag pa oh. Gaano nga ng dalag ngayon. Ayos. Tayo uwi na mga hunters. Alas 12 na, 11:30 na. Sila nakapwesto pa oh. Ayoko na, tama na to. Okay na to. Lumutang na, maliliit. Namatay na yung dalag natin. Oh. Saan? Wala, kukunti lang. Pero may malaki tayong isang dalag. Ayos yan. Ah. Ayan, may black na tayo, boy na boy. Karamihan naman tunay eh. Laki ng dalag. Sama pala tama.
Okay, okay. Ay, ano na. Adjourn na. Bye na. Shout out na lang sa inyo lahat. I love you all. Yan. Hindi na ulit tayo nakapanudla. Okay, bye na. Pahila ako kay Arman. Pero mahina lang naman ang hangin. Kayang-kaya naman. Pero mas maganda na yung nagpahila tayo. Tinusok mo naman yata eh. Tinusok mo.
Ha?
Itinusok mo sa kawaya, sa ano?
Oo.
Eh, mababalikan mo pa yun. Okay, bye na, bye na. Laki oh, huling dalag oh. <laughs>
Laki!
Ah, taba oh. Boldok eh, ano, 1 kilo mahigit yan. Ay, mataba rin yung huli ko, kaya lang hindi ganyan kalaki.